We really have to think things over. To be really sure of ourselves. Ayoko nang magkamali.
Hindi ako nagkakamali.
Steve, pagbalik natin sa Maynila, kung pwede sana, huwag ka na munang dumalaw sa bahay. Kasi masyado nang nasasanay si Christy sa'yo eh.
Hindi kaya mali ang solusyon mo? At this point in time, I think, dapat makahanap tayo ng paraan kung kung paano lalong magiging close sa akin ang bata. Gusto niya ako maging daddy. Gusto ko siya maging anak. Pakasal na tayo.
Salamat ha.
Walang salamat sa nagmamahalan.
Minsan na ako nagmahal. Akala ko pag mahal mo ang isang tao, wala nang hihigit doon. Naging bingi ang puso ko sa lahat-lahat dahil akala ko tamang pagmamahal na yun. I was young and stupid. Si Christy, she's my world. She's the only one that makes life worth living. Hanggang sa dumating ka sa buhay ko.
May nagbago ba?
Ay, ang saya-saya.
Wala naman. Well, balita ko lang naman ay hindi na ako third wheel! Hindi na ako third wheel! Hindi na ako third wheel. Ah, alright, ah, alright, let's go. Hindi na ako third wheel. Hindi na ako third wheel. Ah, Barbara? Third wheel ko, third wheel. Hindi na ako third wheel. Hindi na ako third wheel. Baby! Hindi na ako third wheel. Hindi na ako third wheel. Hindi na ako third wheel sa inyo. Hindi na ako third wheel sa inyo. Hindi na ako third wheel. Ever na. Feel it? Oh yeah, baby. Ooh.
Hey.
Hi. Nakita mo na to? Sorry, sinisilip ko lang kung ano to eh.
Okay lang. Um, Danina, this is Murphy.
Oh. Oh, may dala akong bata. Um, Murphy? Hi, Murphy. Ah, uh, kapatid mo?
Anak ko.
Hi, Tita Trina.
Anak ko, anak ko, anak ko. Anak ko, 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 anak ko.
Bakit di mo agad sinabi na may sabit ka?
Hindi sabit ang anak ko.
Sabit siya sa akin.
Trina!
Neo, sa simula pa lang kasi dapat sinasabi mo na yung mga gantong bagay.
Hindi ko alam na magiging issue to.
Issue yan sa akin. Ano, magiging nanay ako ng bata?
May mommy ang bata. Ayaw mo na? Trina. Hey, I'm sorry. I should have told you right away. Maybe this weekend. Baka pwede tayo mag-lunch with Murphy. I think you guys will get along. Please.
Ah, excuse me, excuse me, ha?
What? What? What?
Bakit hindi kayo ni Paula magkasama? Alam bang hindi tayo babayaran ng mga sponsors pag di kayo magkasama? Hala, dali. Kunin mo. Kunin mo siya. Kukunan ko kayo ng video.
It's just so wonderful there. I mean, it's like... You... Hoy!
Ano?
Tawag tayo ni Let's Go, Let's Go!
Um, excuse me.
Mm-hmm. Okay, hurry back. I'll tell you more about New York, okay?
Okay.
Tara!
Uy, teka, teka, teka.
Ano?
Bakit ba ang init ng ulo mo?
Eh, paano English na English eh? Pilipino naman yan eh.
Eh, hindi nga siya marunong magsalita ng...
Ay, alam mo, kapag tinadyakan ko yan, alam mo, magtatagalog din yan at aray din na sasabihin yan, no?
Eh, bakit?
Eh, bast, ay nako, halika na. Kasi si ano, si Let's Go, Let's Go, tinatawag na tayo, video-video. Basta mag-iingat ka dyan. Dahil baka mamaya ako nang gawin yan sa'yo. Baka mamaya ako na mahawakan yan dyan. Hmm.
Already, stand by. Smile!
Teka muna, teka muna. Bakit ganyan mga smile niyo, ha? Fake? At naninigas kayo?
Malamig eh.
Ano malamig? Hindi. Hindi pwede. Kailangan dapat yung sweet kayo. Kailangan maganda pag pinalabas sa T V.
Bakit?
Hoy, hoy. Meron tayong mga nagbabayad ng sponsors, ha? Sige na. Akbay. Akbay. Yan. Yan. Closer. Sweet. Yan. Smile. Yan. Smile, smile. Oh, yan. Closer. Closer pa. Come on. Come on. Closer. Yan. Good. Nice, nice. Yan. Yan. Good. Very good.